Habang nasa loob ng tolda, maririnig ang masiglang boses ni Claude, labis ang tuwa niya habang sinasabi na napakahusay ng kanilang Panginoon sa pagpili ng oras ng pakikipaglaban. Tila may kumpiyansa pa siyang binanggit kay Wendy na siguradong hindi nakapaghanda ng pagkain ang kanilang mga kalaban, kaya't ang kailangan lamang nila ay maghintay hanggang sa tuluyang sumuko ang mga ito. Ngunit hindi siya pinansin ng babae. Sa halip, si Alfoy, na nakahiga sa mesa, ay waring pagod na pagod, mahina niyang ibinulong, na para bang tinatabla na ng inis, kung bakit pa sila dinala roon. Hindi naman alintana ni Claude ang reklamo ng kasama, nagpatuloy siya sa kanyang masiglang tono, ipinagmamalaki na hindi naman masama ang kanilang kalagayan. Ayon sa kanya, pinagpagyera ng kanilang mga manggagawa, este, mga salamangkero, ang pagtatayo ng himpilan, kaya nararapat lamang na magpahinga muna sila. Dagdag pa niya, napakapalad ni Alfoy dahil nasa likurang linya ito at hindi kailangang magtrabaho ng husto. Pagkatapos ay tumingin si Claude kay Alfoy, may ngiti sa labi, at nag-alok ng may halong biro, kung talagang nababato ito, maaari naman silang maglaro. At doon parang biglang nagising ang pagod na si Alfoy, nabuhay muli ang diwa ng matagal ng sabik sa sugal, kaagad niyang tinanong si Claude kung magkano ang ipupusta nito. Sa gitna ng kanilang seryosong usapan tungkol sa sugal, muntik nang mahulog si Claude sa kanyang kinauupuan nang biglang bumukas ang tela ng tolda, pumasok si Geslan, humihinga ng malalim at waring may hinahanap, napapitlag si Alfoy, napatikom ang bibig, at agad na napawi ang anumang bakas ng kasiyahan sa kanyang mukha. Agad namang tumayo si Claude, pilit tinatago ang gulat na kanina'y bumalat sa kanya, sinikap niyang magmukhang kalmado habang itinatanong kay Geslan kung nakabalik na ito mula sa labas. Ngunit imbes na si Claude ang pansinin, kay Alfoy napalingon si Geslan, malamig ang tinig ng utusan nito na tipunin ang mga salamangkero. Walang nagawa si Alfoy kundi tumango, tahimik na sumunod sa utos, habang sa loob-loob niya ay napamura na lamang sa inis at pagkabigla. Agad na inutusan ni Geslan si Alfoy na maghukay ng isang lagusan sa ilalim ng lupa patungo sa kuta. Biglang nag-iba ang anyo ni Alfoy nang marinig ang utos, tila nanigas sa pagkakatayo, hindi makapaniwala sa maruming trabahong ipinapagawa sa kanya. Ngunit bago pa siya makasagot, bumasag sa katahimikan si Claude, may halong ngiti sa kanyang tinig habang tinutulan ang sinabi ni Geslan. Ayon sa kanya, sapat na sana ang manatili sila sa labas upang magtagumpay sa digmaan, bakit pa kailangang pagurin ang sarili sa ganoong gawain? Napalingon si Geslan kay Claude, at sa pagkakataong yon, naging seryoso ang kanyang tinig, ipinaliwanag niyang hindi sila maaaring manahimik lamang kung nais nilang tapusin agad ang digmaan, bago pa matanggap ng mga Kaboldi ang mga supply mula sa paksayon ng duke. Biglang lumipat ang eksena, nakatayo si Geslan sa labas ng kastilyo, tahimik na nakamasid sa malayo habang malamig na hangin ang dumadaloy sa paligid, matigas at puno ng paninindigang sinabi niya na matatapos ang digmaan ng mas mabilis kaysa sa inaakala ng sinuman.
Sa loob naman ng kastilyo, sumabog ang boses ni Cabaldi, nag-uumapaw sa galit at hinanakit. Sinusumpa niya ang pangalang Fenris habang hawak ang kanyang tainga, nagrereklamo kung paano nagawa ng kalaban na sugatan ang kanyang marangal na katawan at basta na lamang tumakas. Ipinagyabang pa niya sa kanyang mga kasamahan na marahil inisip ni Fenris na wala itong laban sa kanilang napakalakas na puwersa, ngunit sa ilalim ng yabang na iyon, batid ni Cabaldi ang tunay na estratehiya ng kalaban, ang maghintay hanggang sa sila mismo ang maubusan ng pagkain at mapilitan na sumuko. Gayunman, hindi siya nagpadaig sa kaba. Sa halip, mayabang niyang ipinahayag na hindi siya kailangang mag-alala dahil nasa likod niya ang dukal na pamilya. May kumpiyansang ngiti sa kanyang labi habang sinasabi niyang tiyak na magpapadala ang mga ito ng karagdagang hukbo. Hindi raw basta-basta isusuko ng mga ito ang minahang bakal na pag-aari niya, ang kailangan lamang nila, ayon kay Cabaldi, ay maghintay dahil darating din ang tulong sa takdang panahon. Sa labas ng kastilyo, nagkakagulo at abala ang mga tauhan ni Cabaldi, ang ilan ay nagmamasid sa malayo, habang ang iba ay nagmamadaling maghanda. Sa gitna ng kanilang pagkilos, biglang may isang kawal na napasigaw, halatang nagulat sa kanyang nakita. Ipinahayag nitong tila naguhukay ng lagusan sa ilalim ng lupa ang mga tauhan ng kalaban. Napakunot ang noo ni Cabaldi, hindi makapaniwala sa narinig. Agad niyang kinuha ang kanyang teleskopyo at tumingin sa direksyon ng kampo ni Geslan. Sa liwanag ng buwan, malinaw niyang nakita ang mga tauhan ng kalaban, abala sa paghuhukay na parabang walang tinatago. Napailing ang isa niyang kasama, hindi makapaniwala sa kabaliwan ng ideya. Ang iba naman ay nagbibiruan pa, sinasabing marahil ay balak ng Fenris na umatake mula sa ilalim dahil hindi nila kayang harapin ang kastilyo ng harapan. Mabilis nilang natukoy na kung totoo nga ang lagusan, malamang ay tatama ito sa timog na tarangkahan, dahil yun lamang ang posibleng labasan batay sa anyo ng lupa sa paligid ng kastilyo. Hindi na nag-aksaya ng sandali si Cabaldi, ipinatawag niya ang isa sa kanyang kabalyero at nag-utos na ipwesto ang mga sundalo sa timog na tarangkahan. Inutusan din niyang salubungin at sabayang lusubin ang kalaban sa mismong sandaling lumabas ang mga ito mula sa lupa. Pagkatapos noon, bubuksan daw ang mga tarangkahan upang hayaang ang kanilang kabalyerya ay tuluyang magwalis sa buong hukbo ng Fenris. May isa sa mga kawal na nagtanong, may halong pag-aalala, kung paano naman ang mga pader ng kastilyo. Ngunit ngumisi lang si Cabaldi, puno ng kumpiyansa, wala raw sandatang pambasag ng pader ang Fenris, mga impanteriya at kabalyerya lang ang dala, kaya kahit maliit na puwersa ay sapat na upang mapigil ang kanilang pagsalakay. Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, sumili ang ngisi sa labi ni Cabaldi, ngiting may halong paghamon at pagmamataas. Sa isip niya, walang dadang siya pa rin ang mananatiling nakatayo sa huli. Habang lumalalim ang gabi, tahimik na kumikilos naman ang kampo ni Geslan, ngunit hindi paghuhukay ng lagusan ang kanilang tunay na plano. Sa malayong bahagi ng bangin, ilang grupo ng mga dwarf ang hirap na nagtutulak ng malalaking kariton paakyat sa matarik at mabatong daanan, pawisan, hingal, at halatang pagod. Nagreklamo ang isa sa kanila, hindi makapaniwala sa bigat ng utos ng kanilang Panginoon, na magdala ng ganoong kargamento sa mataas na dako.
Habang madilim ang paligid, nagbulong-bulungan ang ilan, nagrereklamo dahil wala man lang sindi o sulo na magbibigay liwanag sa daan. Sa unahan, si Galv Eric naman ay tahimik na nagmamasid, habang isa sa kanyang mga kasama ay nagtanong ng may pag-aalinlangan kung sigurado ba talaga siya na gagana ang plano, ngunit kahit bakas ang pagod at pagdududa sa kanilang mga mukha, patuloy pa rin silang nagtulak, buhat ang tiwala na ang utos ng kanilang pinuno, gaya ng dati, ay may dahilan, at magbubunga ng isang tagumpay na hindi inaasahan ng kanilang kalaban. Matatag ang sagot ni Galv Eric, puno ng kumpiyansa at bahagyang pagmamataas, wala raw paraan para hindi gumana ang isang bagay na siya mismo ang gumawa. Habang patuloy nilang itinutulak ang mabibigat na kariton paakyat sa mabatong daan, muling bumalik sa isip niya ang araw na unang ipinaliwanag ni Geslan ang kakaibang plano nito, isang ideyang halos imposibleng paniwalaan kahit para sa mga dwarf na sanay sa teknolohiya at pandayan. Noon pa man, malinaw pa sa alaala ni Galv Eric kung paano, sa isang tahimik na gabi sa kampo, biglang sinabi ni Geslan na gusto niyang lumipad sa kalangitan. Ang mga salitang iyon ay tila kabaliwan sa pandinig ng mga dwarf, ang ilan ay natawa, ang iba naman ay napailing, ngunit si Galv Eric ay hindi mapakali, may kakaiba sa tono ni Geslan, hindi ito isang biro, kundi isang pangarap na gustong maging totoo. Sa pag-usisa, nilapitan ni Galv Eric ang kanyang pinuno, tanong niya noon kung nakuha ba ni Geslan ang plano ng alamat na airship, ang teknolohiyang sinasabing nagmula pa sa isang matagal nang naglahong imperyo, ngunit hindi man lang kumurap si Geslan, halatang hindi niya alam ang tinutukoy ni Galv Eric. Sa halip na sagutin, ngumiti lamang siya at nagsabing mas maiintindihan nila ang nais niyang ipagawa kapag nakita nila ito. Kumuha siya ng isang pirasong tela at inilagay iyon sa ibabaw ng apoy, tahimik na nagmasid ang mga dwarf, ang ilan ay nagkatinginan, waring nagdududa kung may saysay ba ang ginagawa ng kanilang pinuno. Habang umiinit ang hangin sa ilalim ng tela, dahan-dahan itong umangat, tila may di nakikitang kamay na nagtutulak pataas. Napahinto ang lahat, ang ilan ay napanganga sa gulat, habang si Galv Eric ay nakatitig lamang, pilit inuunawa ang nakita. Ipinaliwanag ni Geslan na habang sinusubukang tumaas ng mainit na hangin, pinupuno nito ang loob ng tela hanggang sa ito'y lumobo at tuluyang umangat. Unti-unting nabuo sa isip ni Galv Eric ang kabuuan ng ideya, kung hangin lang yun, bakit ito lumobo, bakit hindi lang basta pumagaspas tulad ng karaniwang tela? Habang nagmumuni, bahagyang sumili sa kanyang mukha ang pagkamangha, napabulong siya, tila hindi na para sa iba kundi sa sarili, na kung ito'y ihip lang ng hangin, dapat ay pumagaspas lang ito, hindi lilipad. Ngumiti si Geslan, alam niyang tama ang tinatahak ng isipan ng kanyang kasamahan, yumuko siya at gumuhit sa lupa, isang bilog na anyong sisidlan na may mga tali at basket sa ilalim.
Ipinakita niya ito sa mga dwarf at marahang sinabi na kung gagawa sila ng sisidlang mas malaki pa roon, maaaring makalipad ito. At sa sandaling yon, unti-unting nabuo sa isipan ni Galveric ang imahe ng isang dambuhalang lobo ng tela, isang sasakyang lulutang sa himpapawid. Hindi pala ito kabaliwan, gaya ng una niyang inakala, isa itong bagong uri ng sandata. Ang plano ni Geslan ay hindi para sa lupa, kundi para sa langit. Ngunit para kay Galveric, hindi pa sapat ang ideya ni Geslan. Sa halip na tumango o pumuri, mabilis niyang kinuha ang patpat na ginagamit ni Geslan sa pagguhit sa lupa. Mabilis ang kanyang mga kamay habang ginuguhit niya ang mas malaki at mas detalyadong bersyon ng nakita niya kanina. Habang ginagawa ito, mariin niyang sinabi na kung lalagyan nila ng sisidlan na sapat upang maglaman ng isang tao at bubuo ng mainit na hangin sa loob, tiyak na lilipad yun. Pagkatapos ay tumango siya, tanda ng pagsang-ayon. Ngunit hindi pa siya nakontento, muling nagtanong si Galveric, halatang interesado na sa mismong prinsipyo ng ideya, bakit nga ba umaangat ang mainit na hangin, ano ang dahilan ng ganitong kababalaghan? Sa tanong na yon, bahagyang umiwas ng tingin si Geslan, walang tiyak na sagot. Sa halip, napakamot siya ng ulo at payak na sinabi na natuklasan lamang niya yon nang hindi sinasadya, habang naglalaba. Napailing si Galveric, hindi malaman kung matatawa o mapapahanga, sino bang mag-aakalang may makakaisip ng ganitong bagay mula lang sa paglalaba, bulong niya, halos hindi makapaniwala, ngunit sa likod ng kanyang tinig ay may halong paghanga. Maya-maya, napangiti si Galveric at tumayo ng tuwid, ang dating pagdududa sa kanyang mukha ay napalitan ng sigasig, pagkatapos ay sinabi niyang isama siya. Napatingin si Geslan, bahagyang nagulat, at nagtanong kung saan. Ngumiti si Galveric, may ningning sa mga mata, sa iyong pagawaan, syempre, gawin na natin ito at subukan kung talagang lilipad. Samantala, sa kasalukuyan, maririnig ang kalansing ng mga gulong ng mga kariton na itinutulak paakyat ng mga dwarf sa mabatong daan. Halos marating na nila ang tuktok kung saan naghihintay si Geslan. Nakatayo siya sa gilid ng burol, nakatingin sa kanila habang may ngiting puno ng tiwala. Just in time, mahina niyang sambit nang makita ang pagdating ng kanyang mga kasama. Napabuntong hininga si Calveric habang pinagmamasdan ang kanilang ginagawa, para bang isang malaking abala lamang ang lahat ng ito sa kanyang pananaw. Madaling trabaho lang ito para sa mga dwarf, wika niya, sabay taas ng kilay na parang binabawi ang pagod ng buong gabi. Bago tuluyang simulan ang operasyon, lumapit si Belinda, tangan ang helmet na pandigma ni Geslan, maingat niya itong iniabot at nagulat, "Young Master, natapos na rin ang paghahanda ng mga salamangkero at mga kabalyero." Tumango si Geslan, seryoso ang tinig, "Mabuti, maghanda ka rin, Belinda." Sa di kalayuan, hindi na napigilan ni Alfoy ang reklamo, halos umuusok ang ulo habang sumisigaw, "Bakit mo pa kami pinaghukay ng lagusan kung ito rin naman ang plano mo?"
Mabilis na inagapan ng isang kabalyero, hinawakan siya sa kwelyo, at malamig na bumulong, "Huwag mong lalakasan ang boses mo sa harap ng aming Panginoon." Nagpupumiglas si Alfoy, namumula na sa inis, at paos na sumigaw. Matatag na naglakad si Geslan sa gitna ng hanay ng kanyang mga sundalo, habang si Belinda ay tahimik na sumusunod sa kanyang gilid. Dumating na ang oras upang isakatuparan ang kanilang plano, ang pabagsakin ang hukbo ng kalaban. Matalim ang mga mata ni Geslan, sa kanyang mukha ay mababakas ang di matitinag na determinasyon ng isang pinunong sanay sa panganib. Sa unahan ay naroon sina Vanessa at Care, parehong may ngiting may halong pananabik, matagal na silang hindi nakikipagsagupa, at ngayoy tila muling nag-aalab ang dugo sa kanilang mga ugat. Si Vanessa ang inatas ang maghanda ng mga kasangkapan upang painitin ang mga hot air balloon na sasakyan ng kanilang pangkat. Paglapit nila sa dulo ng talampas, huminto si Geslan. Mula roon, tanaw niya ang malawak na lupain ng Count Cabaldi, isang kahariang tila payapa sa panlabas. Ngunit para kay Geslan, isa yung halimaw na mahimbing lang ang tulog, naghihintay ng tamang sandali upang umatake. Tahimik siyang tumitig sa abot tanaw, at nang sa wakas ay magsalita, naging matigas at mabigat ang kanyang tinig. Sa harap ng kanyang mga sundalo, ipinaliwanag niya ang plano ng paglusob. Didiretso sila sa gitna ng kampo ng kalaban, gaya ng kanilang pagsasanay, papasok ang bawat unit sa mga pader upang sakupin ang loob. Saka bubuksan ang panlabas na tarangkahan upang makapasok ang hukbo ni Gillian, iyon ang magiging puso ng kanilang operasyon. Tahimik ang lahat, wala ni isang kumilos, tanging ang hampas ng hangin at ang marahang tibok ng mga pusong naghahanda sa panganib ang maririnig. Muling nagsalita si Geslan, ipinaalala niya sa lahat na ang hukbo ni Cabaldi ang pinakamahusay na armado sa Hilaga. Kahit natuto na silang gumamit ng mana, hindi magiging madali ang laban, at kung hindi nila kayang harapin ang antas ng digmaang ito, wala silang kinabukasan. Mabigat ang hangin sa paligid, tila pinipiga ang bawat hinga ng mga sundalo, ngunit sa halip na panghinaan, lalo pang nagliyab ang apoy sa kanilang mga mata. Pinaalala ni Geslan noong araw sa digmaan ng kagubatan ng mga halimaw, ang lugar na walang sinumang nang ahas pasukin, ngunit kanilang tinawid at pinagtagumpayan. Noon pa man, nagawa na nilang gawing posible ang imposible, at ngayong gabi, uulitin nila yon. Muling tumingkad ang boses ni Geslan, parang kulog na umalingawngaw sa gitna ng katahimikan. Itinanong niya kung kulang ba sila sa paghahanda, sabay-sabay ang sigaw ng hukbo, buo at walang pag-aalinlangan. Itinanong niya kung natatakot sila, at ang sagot ay isang sabayang sigaw na yumanig sa hangin, hindi sila natatakot. Ngumiti si Geslan, dahan-dahan niyang sinuot ang kanyang helmet, at sa ilalim ng liwanag ng bilog na buwan, nagliliyab ang kanyang mga mata sa tapang at pagmamataas, alam niyang handa na sila. Sa isang hudyat, kumilos ang mga salamangkero, sa ilalim ng malamig na hangin ng gabi, unti-unting pinainit ang mga hot air balloon, isa-isa itong umangat, tila mga bituing pumapailanlang mula sa kadiliman. Si Vanessa ang unang sumakay, kasunod ang mga kabalyerong handa ng tumawid sa ere patungo sa teritoryo ng kalaban.
At mula sa itaas, dumaloy ang tinig ni Geslin, matatag, puno ng tiwala at tapang, habang ang unang balon ay nagsisimula ng umangat sa ulap. Simula ng paglipad, sa isang iglap, sumiklab ang apoy, ang unang hot air balloon ay pumailanlang sa madilim na kalangitan, tila isang naglalagablab na bituin na sumisibol mula sa dilim, tanda ng pagsisimula ng digmaang magbabago sa kasaysayan. Sa kuta ni Count Cabaldi, nangingibabaw ang katahimikan, ilang sundalo lamang ang nagbabantay sa ibabaw ng mga pader, mga aninong gumagalaw sa liwanag ng buwan, pagod ngunit mapagmatsyag, ang karamihan sa kanilang hukbo ay nasa kabilang panig ng tarangkahan, nakahanda sa lagusan ng tunnel na hinukay ng hukbo ng Fenris, ngunit sa kabila ng mahabang oras ng paghihintay, wala pa ring kakaibang nangyayari, ang gabi ay tila nakatulog na kasama nila. Isa sa mga bantay ang nakatanaw gamit ang teleskopyo, kanina pa niya sinusuyod ang dilim, subalit puro kawalan ang nasasagap ng kanyang paningin, napailing siya, worry hindi makapaniwala na matapos ang maghapong paghukay ng kalaban, wala man lang galaw o senyales ng buhay. Sa tabi niya, ang isa ay nasa gilid ng pader, bahagyang nakayuko, tila binabagsakan ng antok at inip, sa kanilang katahimikan, tanging ihip ng hangin ang sumasabay sa mga buntong hininga. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang dalawang sundalo upang magpalit ng pwesto, tahimik ang lahat, tanging mga yabag ang naririnig sa ibabaw ng bato, ang isa ay napatingin sa kawalan, animoy nagdududa kung totoo pa ba ang panganib na kanilang pinaghahandaan. Sa pagitan ng pagod at pag-aalinlangan, may kakaibang kapanatagan na bumalat sa kanilang mga puso, isang mapanlinlang na katahimikan bago ang unos. Ngunit bago pa man tuluyang maglaho ang tensyon sa kanilang dibdib, may isa sa kanila ang biglang napahinto, nakatitig siya sa langit, sa di kalayuan, may mga aninong dumarating, malalaking bilog na bagay, marahang lumulutang, at unti-unting lumalaki habang papalapit, sa ilalim ng buwan, kumikislap ang mga bakal na nakakabit sa gilid ng mga ito, tila mga mata ng halimaw na nagigising mula sa pagkakatulog. Isang malamig na simoy ang dumaan sa kanilang hanay, isa-isang napaatras ang mga sundalo, hawak ang kanilang mga sibat, mga matay puno ng pagtataka at pangamba, ang mga bilog ay patuloy na lumalapit, pinapaikot ng mainit na hangin na nagmumula sa ilalim, at bago pa nila tuluyang maunawaan ang kanilang nakikita, isang anino ang kumawala mula sa isa sa mga sisidlan. Mabilis itong bumagsak mula sa langit, isang nilalang na bumaba na parang kidlat, taglay ang bigat ng kamatayan, wala pang nakapagsalita ng sakmalin nito ang unang bantay, mabilis at tiyak, at sa isang iglap, umulandet ang dugo sa malamig na bato ng pader. Sumabog ang katahimikan, ang mga sigaw ng pagkabigla at kalansing ng bakal ay naghalo sa hangin, binasag ang gabi, ang una sa mga sundalo ni Cabaldi ay bumagsak, at kasabay ng unang patak ng dugo, nagsimula ang digmaan.
Ang tumalon ay walang iba kundi si Ghislain, pinuno ng Fenris. Sa bawat hakbang niya ay kaakibat ang kamatayan, isang mabilis na pagwasiwas ng espada, at isang bantay ang napakawala ng ulo, walang sigaw, walang pagkakataon, isang iglap lang at naputol ang buhay sa pader. Pagkalunod ng unang bantay, isa-isa nang bumaba mula sa mga air balloon ang hukbo ng Fenris. Sa gitna ng umuugong na hangin, lumitaw si Care, sinundan ni Belinda. Ang mga mandirigmang bumababa mula sa kalangitan ay mistulang mga bituing bumagsak sa lupa, magkakahalong hiwaga at panganib ang dala nila. Tumapak sa lupa si Ghislain at muling sumuri sa paligid, nagliliyab ang mga mata niya sa galit at determinasyon, walang pag-aalinlangan sa bawat kilos, ipinadala ang utos niyang malamig at matatag, patayin ang lahat. Sa utos na iyon, sumiklab ang madugong sagupaan, ang gabi ng Kaboldi ay napuno ng apoy at alingawngaw ng bakal, ang katahimikan ng kaharian ay tuluyang nabasag, at nagsimula ang isang yugto ng digmaan na di malilimutan.